Kaya maghapon lang ang binibigay ko. Okay, number two, um, sinususpend ko, suspension of V D M twenty twenty-five four six seven four. Yung, yun, ito yung November one na uh, no plate na i-charge ang, uh, ang tao ng five thousand pesos ipa-fine. Sa akin, uh, personally, uh, maraming, marami tayong dapat i-check muna. Kaya temporary isususpend ko muna yung November one na yan. Bakit? Hindi kasalanan ng ordinaryong tao kung ang plaka niya hindi na ibibigay sa kanya. Tapos ipa-fine natin siya. Paano kung yung maliliit nagdi-deliver lang ng, ng paninda, tapos wala siyang, ang, wala pang nabigay na plaka sa kanya? Eh di hindi siya maghahanap buhay, magrerenta siya o sa ibang mag, iba ang gagamitin niya. Pahirap yon. So kailangan tinitingnan muna natin kasi maraming factors na pwedeng uh, nakaakibat dyan. Ano yung mga factors? Una, baka sa dealer ang may problema. Pangalawa, baka dito na mismo sa L T O. Kaya titingnan natin, hindi yung agad-agad natin i-impose yan para pahirapan natin ang taong bayan. Malinaw po ang uh, mensahe ng ating Pangulo uh, na huwag pahirapan ng taong bayan, uh, tulungan, bigyan ng totoong serbisyo. Kaya sinususpend ko muna yan. Balikan ko yung unang sinabi ko regarding dun sa